Power. Sige nga, sabay-sabay nga tayo dito ka nga. Gusto ko, i- i- i-flash ko lang yung ano, mother. Wait lang ha.
Power.
Yung power.
Power.
Yan! Asan na ba yun, Sir Obet?
Power.
Power Surf twenty. Eh, like, ta- ta- taasan natin ng konti. Yan, yung Power Surf. Yan. I kuhaan mo yan. Palitan ko pala to. Yan, yan. Sabay tayo ha. Power Surf twenty. Sabihin mo kapag ready ka na, nakaharap ka na doon.
Okay.
Ready na ba kayo? <laughs> May mananalo sana eh. Ulitin natin ha. Power ba? Yun lang sasabihin ko. Kasi naka-vlog siya. Power ba? Sabi niyo, power na power, Surf twenty. Okay. Doon. Baba, taas. Ayun ako eh. Hindi mo nakikita. Kaya pinopromote ko yun. Ayun ako.
Makikita po nyo yan sa vlog niya. Ano nga yung nakalagay, Ronnie?
<laughs> Okay guys! Power na power! Ang galing, di ba? Power na power ang Surf twenty. Iwanan natin yan. <laughs> Dito tayo. <laughs> Ayan. So, ito po yung G-Fiber namin. Ako, by the way, ako po si Ronnie. Um, dito ako sa Sariaya. Lucena, ito ano, mother? Sariaya, ano ako. Pero may nakausap akong taga Sariaya dito. Ah, ako po si Ronnie, Business Development Expert ni Globe. Sariaya, Mamplasan, Barangay Concepcion, Mamplasan.
Candelaria, Dolores.
Mam ah, Palas, Palasan, Palasan. <laughs> Ang Mamplasan, saan yun, ma'am?
Sa Plaza Laguna yun.
<laughs> Sorry, man. Talagang hindi ako taga rito. Anyway, doon sa subdivision ko kasi, si Globe lang ang nandoon sa anong yon, sa Valley Homes, sa Happy Valley Homes. Isa siyang uh, government housing na pinatayo ng gobyerno nasyonal or ng lokal ng gobyerno ng Sariaya. At salamat dahil si Globe lang ang nandoon sa loob ng subdivision. Fiber. Ngayon, ang problema, sa daming bahay, doon sa street, siguro mga twenty o more than pang door, ako lang pong mag-isang nakatira. Ang mga may-ari daw noon ay mga pulis. Tapos, abandonado na ang mga bahay. Pero yung tiniran ko doon, bagong gawa siya at ako pa lang ang unang pumasok. At alam niyo kung magkano ang upa? Maniniwala ba kayong tatlong libo lang? Imagine, kung nandito yun sa ano, kung nandito yun sa Lucena, siguro ang sampung libo mababa pa.
So yun siya. Bakit ko nabanggit yun? Yung G-Fiber prepaid na nandoon sa loob, halos lahat ng bahay ay yun ang pina-install at ginagamit nila for internet connectivity nila. Bakit? Ano ang ganda nito? Meron po kasi kaming G A P o yung Globe at Home na kung, ma-, kung saan mapapansin ninyo ito. Ito yung may monthly natin. Pero three hundred Megabits per second ito. Mataas, mabilis ang, ang speed, at marami ang pwedeng mag-connect ng sabay-sabay. At may parabol kami nito. Ito kasi ang pinakamaganda. Ito ang pinaka-reliable na internet connectivity kung gusto ninyong mabilis, maganda, marami makaka-connect dito tayo versus dito sa G F P. Ito kasi, bakit sabi ko doon sa tinitiran ko, ito ang nakakarami? Kasi po, affordable ito. Wala ka pong monthly subscription or wala kang monthly, ah, bill na matatanggap kay Globe at wala po itong kontrata. Iyan ang kagandahan ng G F P. Sabi dito, bukod sa sinabi kong mura lang, may pa-promo pa si Globe. Dati ang installation niyan, one thousand four hundred ninety-nine. Pero binaba pa siya ng five hundred ninety-nine. At kung mapalad tayo mga nakaraang buwan, piso lang yan sa GCash. Di ba? Pero bukod sa pagbaba na ito, kaya iyon ang halos lahat ng mga nandoon sa kabilang street ng village ko, ito talaga ang kanilang ano, ang kanilang koneksyon. Kayo po ba, sino ang naka-G F P dito? Mother, meron. Ilista.
Ilista.
Ilista. Di ba? Bakit ililista? Papalitan natin kasi dito. <laughs> Okay. So meron. Dito sa G F P natin, nabanggit ko na ang lahat ng yan. At ang maganda pa sa paggamit natin ng G F P, pwede mong tingi-tingiin ang paglo-load. Kung ikaw ay traveler or mayroon kayong tatlong bahay o sa tindahan nyo lang ito pina-install, pwede ka rin magpa-install niyan sa inyong bahay. Dala-dalawa na, tatlo-tatlo ng internet. Eh, ano naman? Kasi pwede mo siyang tingiin. Kung isang linggo ka doon sa bahay mo, doon ka maglo-load ng one ninety-nine. Kung doon ka naman sa tindahan mo, meron ka rin G F P kasi hindi mo ito madadala dahil fiber ito. Naka-install ito sa loob ng bahay nyo. Ito doon sa tindahan mo, doon ka rin mag-load ng one ninety-nine for one week. Kapag dalawang linggo ka, three hundred ninety-nine lang ang load. At kung isang buwan ka doon sa tindahan mo dahil wala yung katulong nyo, six hundred ninety-nine lang po ang monthly pwede mong i-load via GCash.
Ganun po siya kadali. Ganun po siya ka-easy. No lock up. Sinabi ko na yan kanina. Tapos ito po yung proseso. Magda-download lang po tayo nito. Pero ito hindi ko na po yan i-explain kasi baka po mas lalong maguluhan kayo kapag kayo lang po mag-isa ang gagawa. Dahil nakadirect na po yan sa GCash nyo. Ang maganda po niyan, tawagan nyo po yung ahente o magsabi po kayo doon sa nagdadala sa inyong load kung may kamag-anak silang gusto magpa-install at nabanggit nyo po ang G-Fiber. Sa Sariaya, meron doong Vision, Asian Vision.
Asia Vision.
Halos siguro mga fifty percent ng Asian Vision lumipat na sa G F P. Bakit? Kasi ang Asian Vision, local lang naman yan ng Sariaya. Bibili siya ng bandwidth kay Globe, bibili siya ng bandwidth sa P L D T, i-distribute niya doon sa kanyang mga subscribers. Sino ang naka-Asian Vision? Mabuti naman, para hindi ko sabihin, umalis ka na doon. <laughs> Mas lalong mababa ang kanyang ano, ang speed na ibinibigay noon. Siyempre, mo i-distribute niya lang naman noon. Oo. Tapos, malaki ang kanyang subscription o ang installation fee. And aside dyan, kapag mag-exceed ka doon sa wire na kailangan nila, kasi two hundred to three hundred, I think, meters, magdadagdag ka na ng bayad sa every metro na wire na dagdag doon sa iyong papunta sa bahay nyo. Si Globe, seven hundred meters yan. From here, basta dire-diretso, ang seven hundred meters, ilang poste yon? Sa pagitan ng dalawang poste, fifty meters po ang count nun. Kung fifty yan, one hundred tatlong metro, ang haba, ang layo. Libre po yun sa inyo. Ganon po siya. So dito, ganyan ang paraan. Pwede nyo picturean kung paano to, ah, paano ninyo mag-apply o paano kayo mag-apply. Pero sabi ko nga, better na po kung magpapatulong na lang kayo sa amin sa pag-process ng inyong G F P kung gusto po ninyo nitong magpa-install at may, pa-, may pa-raffle po kami niyan sa inyo. Hindi naman lahat o hindi sa lahat ng location ng buong Quezon kung nasaan man kayo ay mayroon or available po yan. Kahit dito sa Lucena, nasa Lucena ka man, pero mayroong mga area na hindi available ang G F P. Papaano natin siya, ah, malalaman kung hindi available ang G F P sa inyong lugar? Kasi po sa app niyan, sa Globe One app, pag pinin mo yung location mo kung saan ka nakatira, kasi pipilapan mo yan, address, ilalagay mo doon, tapos mayroon yan Google Map. I, ah, ito, ah, ito, ito, oh, C R natin to, oh, dito, dito mo ang pin. Di ba ganun yon? Sa, sa Google Map, ipipin mo siya doon. Tapos, i-click mo na yung submit. May nakalagay po yan doon na pag hiningi ang iyong O T P na may nag-text sa iyo para matuloy ang sa iyong subscription, Ibig sabihin, available ang line. Available ang G F P sa area na yan. Pero kung halimbawa po, hindi, nakalagay po doon, G F P is not available in your area. Ibig sabihin, wala pong G F P doon. Maaaring ito ay, ano, huli pa o hindi pa siya na, may mga cabinet naman doon pero hindi pa po siya buhay. No? Dito po sa Quezon, ah, sa Lucena. Alright. Ano pa? Reloadable promos via A MAX. Kapag wala na po itong loads, sabi ko nga, natingi-tingi, two hundred ninety-nine for seven days. Mother, bakit ito ganito? fifteen days, one hundred M B po ba ito?
one hundred M B yan.
one hundred M B. Kasi po ito may fifty M B at may one hundred M B P S. May dalawa po yan. Baka sabihin nyo kasi, yung sabi kong one ninety-nine, yun po ay fifty M B. Kaya na pong patakbuhin niya ng sabay-sabay ang anim na cellphone. Hanggang sampo, pwede na. Pero kapag ang anak ninyo ay nag-live stream or nag-games, ang fifty M B P S po, kung higit pa kayo sa sampo, mahina na po yun. Sisigaw yun, ay, magsi ano nga kayo dyan, hindi naman kayo naglo-load. Oh. Pero pag gusto niyang mas mabilis, pwede po kayong mag one hundred M B P S. So may dalawa po yan na choice. Ang installation po noon, same lang naman, five hundred ninety-nine pa rin. Kahit na one hundred M B ang iyong subscription. Okay? Next, Benta App. Dito sa Benta App, Mother, ito yung bago ni Globe, kaya explain sa atin ang ating <laughs> expert.
Ganda sa medyo. Okay.
Nabasa ko na yan, ma'am.
Okay na to. Ade, ah, okay na kayo?
Maganda, oo.
May tanong po kayo?